Tungod sa nasinating pag-uwan ang haklupan facility sa MCWD, ang inanay ng nakabalik sa normal nga produksyon sa tubig, ang report ni Femary Dumabok. Kung sa nangaging mga bula ni Usos -us Giyod ngato sa 6,500 cubic meters sa tubig ang maproduce matag adlaw gikan sa 33,000 cubic meters nga normal production sa Klupan Facility. hinay hinahinay na og saka ang gidaghanon. Sa labing uwahing pagsusi sa MCWD, makaproduce na karon og 24,000 cubic meters. Gipaabot nila nga mas mutaas pa kini sa musunod nga mga adlaw karon nga ting uwan na. Hinungdan nga nitong Hunyo 18 gitapos sa sab nila ang gihimo nga desulting sa infiltration basin sa maong pasilidad. Kaya atul sa grabing kainit, ni Uga usab ang pasilidad. ugigamit gigamit nila ang kaygayunan sa pagkuha sa mga silt, lapok o mga naugang underwater plants nga nakabarana diha sa infiltration basin. Mano-mano kining gihimo sa mga kawani sa MCWD, partner company o guban pa. Ang kana siya nga part sa facility sa haklupan, manual gina ang desilting anak. Kaya na ang kaya gitawag o silica sand. Uh, layer layer na ang ato ang uh, filter media diha ang nasa pinakataas. Kaya na gitawag o silica sand. Dili na siya ordinaryo yung sand. And if imo siya ang gamitan o bako or kanang heavy equipment to desilt, matangtang siya. Hinungdan nga opat kahugna sa manual desulting ang gihimo sa mga kawani sa MCWD. Samtang desulting diha sa manang river ang gihimo usab aron mas daghan tubig nga dala usab sa uwan ang mapadong ngadto sa haklupan MCWD facility. Samtang kagahapon aduna na, na total production nga maabot sa 276,282 cubic meters ang MCWD. Di na naana lang sa kapin 34,000 cubic meters ang kulang, gikan sa normal nga 310,000 cubic meters nga production sa tubig. Ang buhisan dam until now is zero pagkit sa mga uwan, wala to siya nakapuno at naka tubig sa ato ang dam dari sa buhisan. So until now, zero siya ang production. Ang haklupan lang ang dako o uh, improvement. O ang, uh, ang lustransad, improved na sa tayo. almost normal na siya. O sa itong atong... River nga source diri sa may Compostela. Uban ni Clans Gabutinog og Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.